Undas pa lamang pero pinangangambahan ng ilan ang posibleng pagmahal ng mga bilihin habang palapit ang Pasko. Magkasamang nag-inspeksyon sa ilang pamilihan ng Agri Department at Trade Department kanina. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Grabe ang bilihin ngayon, nakakatakot.
Hindi mga patay, kundi mahal na presyo ang tila nagsisilbing multo para sa ilang nakausap ng G M A Integrated News.
Hirap na hirap po talaga. Masyadong mahal ang bilihin.
Tila hindi na nga makalaya tuwing dadalawin ng mga naniningil ng bayarin.
Mabigat po. Para sa aming mga, ano, opo, tama lang kita.
Kaya inikot ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry ang ilang palengke sa Makati.
So far naman, karamihan naman sumusunod. Uh, kaya lang, of course, hindi natin alam pag alis namin, baka naman binabago yung mga label. Ano? Kaya, kaya babalik-balikan ho yan para sigurado tayo. Napansin ko, mataas pa rin ang isda.
Ang bigas, pasok pa sa M S R P, kahit pahirap umano sa ilang nagtitinda.
So, nakakasunod pa ba kayo sa M S R P, sir?
Ah, hindi na, hindi na nakakasunod kasi mataas na. Oh, hirap na. Kasi mataas din ang kuha namin sa mga traders. Mataas ang palay, mataas ang bigas.
Pakiusap ng Agri Department.
Huwag natin hong tangkilikin ang imported rice. Suportahan ho natin ang ating farmers. Masarap naman ang ating local rice.
Pasok din sa M S R P ang manok at karne ng baboy kahit hirap din ang mga nagtitinda.
Hirap po kaming habulin po yun kasi yung mga delivery po sa amin, mahal po talaga yung presyo.
Dahil po sa tumal pa rin po.
Umaasa silang makakabawi habang palapit ang Pasko.
Ano naman po talaga tumataas yung presyo pagdating ng December.
Opo ma'am, tataas po yan kasi nag-aabiso na nga sila eh. Hindi pa kami nag-aabiso sa suki namin eh. Ta- Yung mga nagde-deliver sa amin.
Sino ang nag-aabiso?
Oh.
Traditionally, talagang tumataas ang baboy kahit anong gawin natin eh. Lalo na, lalo na ang demand ng lechon ay napaka, napakataas.
Bagay na ngayon pa lang, pinoproblema na ng mga mamimili.
Dati yung five hundred namin maghapon na. So ngayon yung five hundred kulang na. Eh kasi ilang kami? Uh, seven kami.
Kaya na lang para magkasya yung ano, binibili.
Halos puno lahat ng cold storages nat, ng, ng bansa natin ng manok at uh, baboy. So that should help uh, ease yung uh, food pressure na tumaas.
Makatutulong din daw ang mga paparating na imported goods gaya ng fifty-five thousand tons na galunggong, sibuyas at iba pa. Pagtitiyak ng D T I.
No price increase on basic necessities and prime commodities until uh, December thirty-one, twenty twenty-five.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.